Hindi ko yung chicken nila, unang kagat, manok agad. 50 pesos na yung anak mo, mabubusog na talaga siya. So, solve na solve talaga yung one meal ng anak mo. So dahil napakabongga at timing na timing, nandito tayo sa Silay City, na kung saan talaga nag-tour kami after the event last night. At dumaan kami dito sa Crispy King at opening pala. So, igagrab din natin at titikman yung kanilang manok, kung gaano din ito ka-crispy at kung gaano din ito kasarap. Kaya pipili tayo ng breast part, no? At meron din silang bola-bola at saka Shanghai. So, syempre, dining tayo. O, di ba, bongga? Ang breast part ko order. Dua. Tsaka ang galing ng rice nila dito, nakaganito.
Square.
Yes, on the go. Wow! Di ba, pag nagmamadali ka, meron sila naka-prepare. So, kung dine in ka, wala din problema. Siyempre, buhos mo na sa plate. Yes, o, di ba, bongga? Nakaganito talaga dahil. Nakaganito pala talaga dito. Madali yan. Dahil self-service ito, kailangan bitbitin mo yung order mo. Alam mo yung self-service? Huwag ka masyado OA na parang ikaw gusto magluto doon. Dito na lang ako. Dito tayo ng part, kukuha tayo ng sauce.
Amazing!
Tapos yung sauce. Bongga yung gravy nila, parang feeling ko unlimited to.
Wow!
Siyempre, yung sauce natin. Lagyan natin ng oil. Magbayad na tayo. <laughs> Pay as you order kasi. Kaya later na. Okay, tapos, ano pa ba?
Yes, sir.
Kung gusto mo, yes, pwede ka mag-gloves, pwede ka rin mag-kutsara tinidor. So, mag-gloves tayo. So, let's go! So now, mag-start na tayo kain. O, bongga talaga, oh. O, di ba? Pag nagmamadali ka, hindi mo na kailangan talaga mag-ano-ano, ano, pasosyal-sosyal ka pa yung ganito. Ano na siya?
Wow!
Ah, may free drinks pa. Social studies, may free drinks. Tapos, syempre, yung tinatawag nilang King Crispy. So, bongga yung lasa. Nanonood talaga sa manok. At nalalasahan mo agad. Yung tipo yung chicken nila, unang kagat, manok agad. Yan yung siomai. Feeling ko kasama dito si Black Barbie. Ito na naman yung mga segment na gusto talaga niya. Ayan.
Amazing!
Wow! Ang sarap.
Wow, ang sarap.
Ang sarap, di ba?
Thank you. Bongga, kasi nabulunan tayo, guys. At yung soft drinks. Yung soda naka-plastic. So, ililipat na natin sa baso. Oh, bongga. So, kakaiba dito, guys. Ganyan. Huwag ka maarte. Hindi tayo magbabite na magbite ng bongga-bongga. Alam mo naman tayo, China tit. At marami kumakain dito mga estudyante kasi nga, student price sila. Grabe.
Amazing!
Nowadays, problema talaga ng mga parents, yung mga baon ng mga bata. Sobrang mahal ng mga food, especially sa school, at sa harap ng mga school. Pero dito, may 50 pesos na yung anak mo, mabubusog na talaga siya. So, solve na solve talaga yung mga one meal ng anak mo. At makakatipid ka, di ba? Nabigla din yung mga crew, nabigla ako pumasok. Dahil naman sila aware. At yung papunta naman natin dito on the spot. Iba na ba sila? My God, Dave, I'm sorry. Black Barbie, I'm sorry. Wala ka dito, girl, para ma-experience mo naman yung kapakainan natin. Yung sobrang sarap.
Wow!
Siyempre later, gagala kami dito sa ibang part ng Silay. Bago bumalik sa Bacolod. Alam mo naman, mag-celebrate pa yung manager namin ng birthday. Happy birthday! Talagang naubos ko na talaga, guys. Busog na busog na ako. Buto na natin, ah. Siyempre yung skin.
Wow! Ang sarap.
Pati yung sauce ng siomai. Ubos. Pinaganda dito kasi naka-food gloves. Kaya, no worries. Parang hindi ka lang kumain.
Amazing!
Dumigay ako. Thank you so much. Dahil nabusog ako dito. Talagang crispy na crispy talaga siya. King na king talaga siya. At very, very po cheaper yung price nila. Swak sa estudyante. Dito lang yan sa Silay City. And thank you so much din sa Barangay 5. Mega love shout out kay Captain Wella. Thank you so much. And Kagawad Tuto Kit, Toto Kap, Toto Kapit, hello. Toto Kaben, thank you so much, Kagawad. And Madam Honey, I love you. Thank you, Silaynon.